Ayan po, muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking pinapaabot sa inyong lahat, sa mga subscribers ko, followers at mga viewers. Sana po ay kagaya ng lagi ko sinasabi, sana wala kayong nagiging problema, lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. <laughs> Ayan po, at doon po sa mga nakakapanood na hindi pa po nakapag-subscribe, kung gusto niyo pong swertehin, abay pindot na po ang subscribe. Pindot na rin po yung like kung inyo pong napapanood ang mga videos ko. Ayan, at para sa ganun ay sama-sama tayong maging milyonaryo. Ayan. <laughs> Hindi ba't yan ang sinasabi lagi ni Bangag at nitong si Butod na ito, sama-sama daw sila maging milyonaryo. So tayo naman dito, ay sama-sama rin tayo maging milyonaryo. Bakit ba patatalo tayo din sa mga yawa na ito? <laughs> Di ba? At yun pala ang ambisyon nila, maging milyonaryo. Palibasa nga, di ba? Sinasabi ko lagi sa inyo, itong mga ito, mga patay gutom ito eh. Lalo na yung mga congressman na yan, nako, nandyan lahat yung mga patay gutom dyan nandyan lahat sa kongreso, yung mga patay gutom. At ito na nga, at wala nang katigil-tigil yung mga paninira nila kay VP Sara. Talagang overwhelming na yung mga paninira nila. At talaga namang hindi ko alam kung hanggang saan sila tatagal sa mga paninira, lalo na itong si Niño Barzaga na ito. Sa bagay, ito naman na Niño Barzaga na ito, eh, hindi naman pinapansin ng karamihan niya kasi baliw yan. Ay, ibig sabihin may sira ang ulo. Tingnan niyo lang yan. Ah? At siya pa ang may ganang akala mo kampanteng-kampante sa sarili niya. Tingnan mo yung ilong. Kagaya rito ng ilong ni Mike Abe. Basta ganyan ang mga ilong, talagang ako niyan, talagang hindi na papagkatiwalaan yan. At mangsisinghot ng puro karumaldumal yung mga yan. At yun nga po, at ipaparinig ko lang muna po yung talagang madamdaming message ni VP Sara. At parang sagot na rin po dito sa mga naninira kasi nung nakaraan, hindi po ba may paninira na may lalaki daw siya, ganon. Kung ano-ano, maraming paninira eh. So ito po, ipapanood ko po sa inyo yung madamdaming message niya.
Mga kababayan, ang black propaganda ay maruming bahagi ng politika at gagamitin itong sandata laban sa akin ng mga taong nangangarap na makita tayong bigo sa pagtupad ng ating sinumpaang tungkulin sa bayan. Nagiging mas matindi, mapangahas at desperado na ang mga paninira sa akin ngayon. Bahagi ang mga ito ng isang organisadong demolition job na ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Makikita natin ito sa pag-atake sa confidential funds, pagpapalaganap ng video sa Commonwealth Traffic, paggawa ng issue sa pagtatag ng security para sa opisina ng Vice Presidente, paglabas ng testigo na umano'y ako ay kaparte ng Davao Death Squad, sa malisyosong ulat tungkol sa aking mga baril at ang pambabastos sa relasyon namin ng aking asawa. Kamakailan lamang ay nagsusulputan din ang mga online scam sa pera sa social media, katulad ng scholarship o pabaon program para sa mga mag-aaral. Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain, at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan. Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, illegal na droga at terorismo. Taliwala niining tanan, daghang salamat sa inyong padayon na suporta ug pagmahal. Magpadayon ko sa akong trabaho para sa kaayuhan sa nasod. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking mandato na itaguyod ang pag-angat ng antas ng edukasyon ng ating mga kabataan. Salamat po sa inyong mga dasal. Tandaan po natin na ang mga paninirang ito ay nagkukubli ng mga personal at politikal na interes. At ang mga ito ay hindi ninyo interes. Hindi interes ng bayan, hindi ito interes ng Pilipinas.
Ayan, tama po. Tama po yung sinabi ni VP Sara na hindi interest ng Pilipino ang para yung mga ganyang pumatol sa mga ganyang paninira at maniwala sa mga ganyang paninira. Hindi po yan ang interest natin. Ang interest po lagi ng Pilipino, nating lahat, ay kung sino po yung totoong nagtatrabaho, totoong nagmamalasakit sa ating mga kababayan, yun po ang interest natin. At hindi po natin interest yung mga butod dyan, mga mukhang bayawak dyan, at lalo na itong Risa na ito na hindi ko maintindihan na Ulo, bayawak, katawan, butike. Ayan. At kahit siya na lang ang nag-iisang naghihiring dyan kay Pastor Quiboloy, ayaw pa rin tumigil. Ayun na. Ito na yung simula ng pagbagsak nitong bangag na administration ito dahil kabi-kabila na po yung rally. Kagaya ngayon, nandiyan sa Luzon, papunta ng Luzon, magmula sila dyan sa Mendiola, punta na silang Luzon, kabi-kabila na po yung rally ngayon at tuloy-tuloy na po yan hanggang sa dumami na yung mga magrarally hanggang Malacanang na po yan. At yan na po yung plano na paabutin na hanggang Malacanang dyan, hanggang sa Tadyakan na palabas yan ng Malacanang yung mga animal, mga cobra at saka mga ulupong dyan sa Malacanang. Ganon din po dyan sa mga kanyan, yung mga ulupong din po dyan sa Kongreso, napakarami po. At mayroon pang dinadaga dyan. At mukhang daga talaga. Talagang as in daga. Congresswoman niya na mukhang daga talaga. Walang pagkakaiba talaga sa daga. Yung lagi naka-Pilipiniana. Ayan. Yan po yan. At bilang na rin ng mga araw ng mga yan. Dahil unang-una, sabi ko nga eh, hindi man ako mapunta dyan, pero ang baka lang, huwag naman sana itulot ng Panginoon na yung susunod na administration ay ma-appoint ako doon sa either gusto ko yung mayroon akong mayroon akong access dito sa mga sundalo at mga kapulisan. Ano po ba ang posisyon? Kung sa kapulisan, DILG. Yan. Huwag lang po ako ma-appoint dyan bilang DILG dahil lilipulin ko lahat yung mga yan. Tingnan nyo. Lilipulin ko lahat yung mga yan. Maniwala kayo sa akin. Talagang dapat yan sa bawat isang araw mayroong 10 ng 10 dyan ang mangisay. Oh, hanggang sa makadalawang buwan ako, o di tudas na lahat yung mga yan. Hindi na, ayaw ko naman magtagal sa position dahil kahit kailan ayaw ko ng ganyan. At kahit kailan ayaw ko ng mga ganyan-ganyan na mga position. Ang gusto ko lang, ma-appoint lang ako ng pangsamantala, kahit na isa hanggang 2 buwan lang. Hanggat sa malipol ko lang itong mga animal na ito. Dahil hanggat hindi nalilipol itong mga animal na ito, mananatili yung korupsyon, mananatili yung talamak na kahirapan nitong ating mga mahihirap na kababayan. Mahihirap na nga. Hindi lang po basta mahihirap itong mga kababayan natin eh. Talagang as in, wala na po silang makain. Ganun po talaga karami na. So ngayon, ang sinasabi ko lang po, sigurado na hindi magtatagal ito. Hindi na makakatagal yan. Unang-una, tingnan mo.
Sila-sila. O, tingnan mo nga, binulyawan doon sa Australia, hindi na nahiya. Asawa niya, presidente. Binulyawan. Maraming tao nakakita, hindi man lang nila sinalang-alang yung mga tao nga nakakakita. So sila-sila na, hindi na magkaintindihan. Sila-sila na nagpapatayan. At actually, muntik pangangkwan yan. Kung hindi nakaiwas pala, biak ang ulo, tinaga eh. O, di ba? Tinaga. Mabuti na nakaiwas. O. Kung hindi nakaiwas yan, tigbak na. Wala na kayong bangag. O. Ganyan kakriminal itong butod na ito. Talagang papatay. Kasi nga bangag na rin. Pare-parehas na nga silang bangag dyan eh. Oh. Nung kailan dyan, sinuntok sa eroplano. Minura. Sinigaw-sigawan. Ngayon naman, tinaga. Oh. Ay kung hindi nakaiwas, di patay na. Grabe. Sila-sila. Ay, nako. Ano ba yan? Pero talagang bibilib ako rito kay VP Sara. Tingnan mo, napakahinahon magsalita. Ah, napakahinahon. Pero wag lang gagalitin dahil pagka nagalit yan, baka bukol-bukol lang abutin mo dyan. Butod. Yeah. Huwag kang pakasiguro dyan kay VP Sara. Palagay ko pagka napuno yan sa iyo, hindi makikilala baka lahat ng mukha mo, wala nang mukha makikita sa iyo kundi puro bukol na lang. Maniwala ka sa akin. Dami-dami yung paninira. Sino ba ang magkukuha dyan, magpupundo dyan sa mga naninira na yan? Di kayo, kayo lang din. Sino ba? Di ba't kayo nga pumupundo rin sa mga trolls na ito, yung mga ensaymada vlogger ninyo? Pero wala nga yung mga ensaymada vlogger ninyo na yan eh. Tingnan, ang lalaki na ng mga bayag ng mga putang nang yan. Oh. So, ewan ko kung hanggang saan kayo tatagal, pero palagay ko, hindi na kayo tatagal. Dahil talagang mga demonyo talaga kayo eh, kahit kailan. Wala na kayong ginawa sa bayan, kundi ang pahirapan ng mga taong bayan. Wala na kayong ginawa sa bayan, kundi ang talagang pagapangin lalo sa hirap. Wala na kayong ginawa kundi ang nakawin ng nakawin ang pera ng bayan. Isa na rin itong Romualdez. Naku, putang. Sabi ko nga, wag na wag lang ako mabigyan ng pagkakataon na bumaliktad lahat ang pagkakataon. Nandiyan ako sa posisyon. Buwa ka ng ina nyo, lintik lang ang walang ganti.
Baka butas lang na mata, ay, mata lang nyo, yung taloka, yung bilog lang ng mata nyo ang walang latay. Talagang lalataguhin ko kayo na hanggang sa malagot ang kayong hininga. Sinasabi ko. Hindi ko kayo lilipulin ng ganun-ganon na lang, bibiglain ko kayo, babarilin kayo, hindi. Uunti-untiin ko kayo, balatan mula ulo hanggang paa na para kayong mga palaka. Pagkatapos niyan ay buhusan ng suka, asin, bitsin, hanggang sa pag nakalibre pa doon, buhusan ko na kayo ng gasolina, saka kayo patatakbuhin dyan sa EDSA at sisindihan. Yan ang antay ninyo yung mangyayari at mangyayari kahit na wala ako sa position eh. Sinabi ko eh. Huwag lang mag-cross ang landas natin kayo mga kawatan. Alam ko na at nakalista na rito sa utak ko yung mga kawatan. Maniwala kayo, mahuli ko kayo. Sige. Sinasabi ko, wala akong sasantuhin sa inyo. Imagine niyo lang yung palaka na binalatan. Ganyan ang mangyayari sa inyo. At habang at kitang-kita ninyo yung balat ninyo, tapos kitang-kita ninyo na kinakain itong mga buaya kong alaga. Tapos yung mga fake news dyan ng mga ilong, na mga nasa media na mga gago, humanda-handa ka rin sa akin, ilong. Yang ang ilong mo, Mike Abe, ang ipapauna kong ipakagat sa buhaya ko. Para kahit papaano, ay babawas-bawasan yung kayabangan mo. Wala ka ng ibang tinapi kundi si Quiboloy. Wala ka ng ibang tinapi kundi SMNI. Na yan naman yung nagpalamon sa iyo ng 15 years. Wala kang utang na loob. Kagaya ka rin itong bangag na ito na walang kahit na kaunting utang na loob dito sa SMNI. Na, kitang-kita naman yan dati na walang gustong magpan dyan eh. Kumuha dyan eh. Ha? Kay bangag na yan eh. Channel 7? Hindi ba simangot na sina Mel Tiangco, si Vicky Morales, at saka yung isa pang babae, sino yun? Di ba? Nakakon pa. Nakasimangot ka nung nanalo na yan. SMNI lang ang nagbigay ng para manalo ka. SMNI nag-broadcast sa iyo, nabangag ka, tapos kayo napakawalang utang na loob niyo dito kay Pastor Quiboloy.
Ngayon, ang tanong, kumakampi ba ako kay Pastor Quiboloy? Dito sa pagkakataong ito, yes. Dahil nakikita na yung panggigipit. Gawin nyo ng tama yan. Walang magsasalita dyan. Dalhin nyo sa tamang proseso yan, sa tamang hosgado yan. Walang kwan dyan, walang kukontra dyan. Ang problema dito kay Risa, na akala mo nagmamagaling itong animal din na itong bayawak na ito. Tingnan ko lang, mapapahiya ka. Dahil, tingnan natin, mga kababayan, doon po sa mga pinapipirmahan po ni Robin Padilla, tingnan niyo po yung mga membro doon sa committee na yon. At kung sino po yung hindi pumirma na babawiin yung subpoena kay Pastor Quiboloy. Tandaan nyo na. Number 1 na po yan, JV Ejercito na yan. Isa rin gago yan. Tinulungan din ng SMNI na yan. Oh. Di ba? Tapos ngayon, binawi niya yung pirma na pagbawi, atras doon sa subpoena. Ibig sabihin, pumirma siya nung una, binawi niya. Oh, isa na yan. Yung iba pa, tingnan nyo, huwag na huwag nyo na iboto. Pero sinasabi ko nga eh, lahat na ng mga nandyan ng mga lumang mga mukha na yan. Total, wala na mga kwan dyan eh, kaaya-aya mukha eh. Lahat naman yan papangit eh. May mapipili ba kayo dyan? Wala kayong mapipili dyan. Lahat yan ang papangit. Ay nako. Tapos mga kawatan pa. Oh. <clears throat> Tapos pagdating ng 2025, yan <clears throat> mga re-electionist na yan, hanggang 2028 yung mga re-electionist na yan, iboto pa nyo, tanga nyo na. Ulit-ulit ko sinasabi rito na wala na kayo iboboto, na mga nandyan, na mga luma, na mga pagmumukha, lahat na. Lahat yan, wala ka na kayo mapili dyan. Huwag na kayo bumoto dyan sa mga animal na yan. Lahat. Lalo na dyan sa kongreso na yan. Nandyan ang mga kawatan talaga. Oh. Mariosep. Grabe, yun ang yun ang problema sa ating mga Pilipino. Na uto-uto lang, ha? Na pumunta lang dyan, may dala-dala lang na isang kilong bigas, hala, ang bait na ni Mayor, ang bait ni Congressman, may dala-dala lang sardinas, ang bait na ni Congressman. Oh. Yung isa naman, may dalang noodles, ang bait ni Governor.
O, yung si senador naman, may dala lang na isang bote ng suka, ay ang bait na ni senador. Oh, tingnan si Ulupong dyan, may dala lang ng sardinas na isa. Ang bait na ni Kwan, Congressman Ulupong. Oh, yun tayo eh. Ang hindi nyo alam, na habang buhay niyong pagdurusahan yan. Ang hindi nyo alam, ha, kasama yung mga kamag-anak nyo sa pinaparusahan ito mga kawatan ng mga ito, mga politikong ito. Kaya tingnan nyo, kabi-kabila wala makain. Kabi-kabila yung mga, tingnan ninyo, almusal, tanghalian, hapunan, kung hindi kamote, yung sinasabi nilang Singapore. Kung wala yung Singapore, balinghoy. Tingnan nyo. Isang bisis lang sa isang taon daw sila nakakakain ng kanin. Wala pang ulam yun. Either saging, pinaggaganyan-ganyan lang. Di para nyo nang talagang kung ito, wala nang pagkakaiba sa mga unggoy itong mga kababayan nating mga mahihirap. Tingnan nyo. Dahil dito sa mga kawatan ng mga politikong ito, nagkakaganyan yung mga kababayan natin na talagang mabuti nga kung meron ganon. Pero sinasabi nga nung iba, yung mga nakakausap ko, mabuti nga sir kung may kamote. Ay minsan, yung itinanim mong kamote, halos hindi na magkaroon ng laman. Kasi yumayabong pa lang, kinukuha na namin yung talbos para yung mismong talbos ang kainin namin. See? Kaya talaga ng mga kan kayo, ang kakapal ng pagmumukha ninyo mga politiko kayo. Buwisit kayo. Sa totoo lang. Ay, nako. Anyway, at muli po ang aking pasasalamat dito sa mga bagong nag-subscribe sa channel natin. Ulitin ko lang po yung sinabi ko, hindi ko po channel to. Channel po ninyo ito. Dahil sa Sabado, doon nyo na makikita yung sinasabi kong totoo na itong channel na ito ay sa inyo, hindi po sa akin. Sa Sabado po yan, alas 11:30 yung live po natin. At makikita po natin kung sino po yung ating mga followers, mga subscribers ang mababago ang buhay. Maraming maraming salamat po at abangan ninyo po yan at para makita natin. Salamat po.